Hello guys. Ito nga pala ang buto ng okra. Bumili tayo. Paano ba magtanim? Anong unang gagawin? Unang gawin ay bumili muna ng pantanim. Sunod na gawin, gumawa ng maliit na plat. Bungkalin yung lupa, palambutin, pinuhin at isabwag ang buto ng okra. Katulad nito, nasabog na natin. Dalawang araw pa lang, kita nyo guys, mabilis tumubo. Yan. Sunod na gagawin ay mag-ready, mag-prepare ng paglilipatan ng punlang okra, pinunla ng okra. Ito na guys. Ito muna ang nagawa ko ngayon. Yan, aplat, apat na linya. Pagtatabi-tabihin ko, makikita natin kung anong magiging resulta sa ating tanim. Ah, nagawa ko na to, pangalawang tanim ko na to, maganda yung bunga. Ang bilis, ang dami. Araw-araw ka aani. Mapapakinabangan mo, pwede mong ibenta. Pwede pambaon ng mga bata, pambiling bigas, pambiling ulam, pwede. Yan. Ang gawin lang natin, huwag tayo magtatanim ng gutom para yung bunga umaapaw at ano, sagana. At huwag pupunta sa taniman ng mas, masama ang loob. Ang problema, iiwan muna sa kanilang bahay para pagdating sa taniman, walang iniisip na iba. Kasi baka mamroblema sa iyo yung tanim mo dahil sa dala mong problema. Yan. Ngayon, ito na pala yung pichay ko. Kung titingnan nyo, ang bilis lang guys. Ah, pichay. Hmm, yan, ang bilis lang. thirty days lang to. Ayun naman yun. Ampalaya. Kung titingnan nyo, oh. Tingnan nyo guys. Oh. Ang laki niyan. Tatlong piraso, isang kilo. Yan. Hmm. At ito yung aking sili. Hmm.